Yan mga guys, good morning mga guys. Yan mga guys, tingnan natin tong bobo mga guys, baka may laman to. Yan mga guys, haumin ko pa mga guys. Oh. Oh. Yan mga guys, haumin pa natin. Oh. Yan mga guys. May huli siya mga guys. Yan mga guys. Jackpot tayo mga guys, tatlong piraso. Ay, oh, ayun. Malaki mga guys. Sugpit. Mga guys, oh. Malaki mga guys, subidonon. Oh, guys, oh. Ito yung isa mga guys, oh. Sarap to mga guys, oh. Sugpit pa. Yan mga guys. Thank you for watching.